Ayan po mga kaswelo. Magandang umaga sa inyong lahat mga kaswelo. Ayan, nandito tayo sa tara, pakita natin. So nandito ako sa mga kalabaw ko mga kaswelo. Pagkatapos ko mamitas ng gulay. So pinastol ko lang yung dalawang baka dyan. At binalikan ko na sila. At binantayan dahil ayan po kung napapansin nyo, nasa ilalim sila ng saging. Ayan. Dahil hindi na yung saging ng ating kaibigan dyan sa sobrang sukal. So nilagyan natin ng kalabaw. So dito ko rin sila dati pinastol noon nung makapal yung damo. Tapos nung naubos na yung damo, saka ko nilipat. Ngayon bumalik na naman ako dito para pastulan uli yung kaniyang saging. So hindi na siya nagtatabas dito ng damo para lang mahawanan ang kanyang saging. Ayan. Yung kalabaw na natin ang naglilinis. Ayan, kailangan din nating bantayan. Kaya pagtiyagaan ko lang muna itong bantayan yung ating mga kalabaw hanggang sa mabusog at iloy baba ko doon sa, ayan o, tatanaw ko dito yung ilog. Andyan sila. Andyan yung swimmingan natin, kaso lumabo pala yung ilog, lumaki. Kasi kahapon kumukulog at naulan-ulan. Kapag ganun, ulan sa bukid, dun sa bundok. Kaya lumabo. Pero pwede pa namang i-swimming natin yung kalabaw dyan. Kasi wala namang ulan, oh. Maganda yung panahon ngayong araw ng linggo. O, dito lang naman sila sa gilid.
Okay. So, antayin ko lang muna silang mabusog. Si Victoria, si Clark, si Jason nandun sa tabing kalsada. Ito lang muna yung ating kaibigan na nga pala. Nagpapasalamat ako sa mga natutuwa sa aming upload kahapon ni CJ at ni Mrs. sa Ilog. Ayun nga, may nag-message nga sa akin, natuwa daw sila sa vlog namin kahapon. Maraming maraming salamat po sa inyong lagi panonood. First time din ni CJ na mag-handle sa kusina. Kusina. First time niya kahapon na makapagluto. Na siya lang hanggang sa naluto. Ginaide ko lang siya kung ano dapat gawin. So siya ang nagluluto. Ayan. Masaya din si CJ dahil yun nga, nakakain niya yung kanyang putahe. Okay, paano po ay meron siyang paunti-unti na natututunan ba. Yan ang ano ko naman sa aking anak na sinasanay ko siya sa buhay bukid, sa pag-aalaga ng hayop, at naturuan ko na rin siya sa pagmumotor. O, marunong na siya. Pero hindi ko naman dito lang sa walang sasakyan, walang dumadaan ba. At least marunong na siya. So, marunong na rin siya magluto-luto konti. Ayan. So, ngayong araw nga pala, linggo. So ito lang muna yung aking bubusugin yung kalabaw. Tungo kami ng simbahan, mai-deliver yung na-harvest kong patola. At saka siyempre punta tayo sa simbahan para makapagpasalamat sa mga blessings ba araw-araw natatanggap at kahit ano lang, healthy, healthy kami, walang sakit. Nagpapasalamat din ako nga kasi yung mga kaklasmate ni CJ ay karamihan nilagnat, nagtae. Yun nga, tapos yung may isa pa nga classmate niya na na-confine, medyo matagal-tagal na, mag isang linggo na yata. So nagpasalamat ako na si CJ ay medyo ano siya, palaban sa sakit. Siguro resulta na po siguro yan sa pag-handle natin, pag balance sa kanyang kinakain. So balance talaga yung kanyang kinakain. Laging ano, kadalasan gulay yung kinakain niya. Kaya siguro medyo matatag siya sa sakit ba. So, nagpapasalamat nga ako kasi hindi siya natulad dun sa mga kaklase niya na Isang linggo na yata. Oo, isang linggo na. Hindi nakapasok. Gawa ng may sakit. So, yun nga. Araw ng linggo ngayon, kaya pasalamat. Pupunta kami sa simbahan ngayon sa bayan para bibili na rin ng konsumo. Mga ulam. Kain si Victoria. Antabayanan ko lang sila. Pagtiyagaan ko lang munang hintayin para bago natin iwanan busog, i-swimming sa ilog. Mamaya ko na sila balikan hapon. Okay. Araw ng linggo ngayon, kaya happy Sunday sa lahat. Happy family bonding. And shoutout nga po pala kang Ma'am Erlinda Valencia. Sa pasensya natin, hindi po ako nakapag-reply kaagad kagabi. Gawa na nga doon ako sa kagabi, session namin, regular session. Pangatlong Saturday. So, nagsession kami sa Barangay Hall, kaya hindi ako nakapag-reply. So, kaya ayan, shoutout po Ma'am Erlinda Valencia at kang Sheriff Apostol, pakikumusta po. Kumusta po sa inyo at mamaya i-update po kita kung ano ang ating basta i-update po kita ma'am agad kapag nakapunta ako doon. Ay ano pa ako, medyo busy pa ngayong umaga. Ayan. So, linggo naman yung pupuntahan kong tao ay nandyan, walang trabaho ngayon. Si Andy hindi ko pinasama, gustong sumama. Kala ko ahas na yung gumapang sa aking likod. Tali pala ni Victoria. Ayan o, hinila niya. Si Andy gusto sumama, humabol sa akin. Kaso nakasinggil lang ako. Pinauwi ko siya. Si ano siya, naghahabol lang sa akin ba. Kawawa, napapagod. Kunting-kunti na lang mga kaswelo, busog na sila. At ang daming damo. Gusto ko talaga busog na busog silang mag-swimming. Mga 5 minutes pa mga kaswelo. Pwede na natin itong ibaba dun sa ilog. Ngayon po pala mga kaswelo, habang nagbabantay ako sa kanila, dito tayo sa ilalim ng sagingan. May shoutout. May gusto lang akong batiin dyan. Shoutout kay Miss Kunyang Vlog TV. Ayan, kachat ko siya ngayon. Isa po siyang domestic helper dyan sa Hong Kong at yan, domestic helper na masukan. Ngayon, shoutout sa inyo at meron lang po akong baka po gusto nyo pong or bisitahin yung kanyang YouTube channel na Kunyang TV. Ayan, na i-flash ko sa screen. Ayan.
Ano siya? Yun nga, isa siyang domestic helper sa Hong Kong. Nasa Hong Kong siya ngayon. Tapos meron din siyang ano doon. Sumasamba din siya doon sa Born Again. Shoutout nga po pala kay kila Tito Tito at saka kang Tita Helen, ang kang pastor. Ayan. Baka po gusto niyo pong bisitahin yung kanyang ano, yung kanyang YouTube channel at kung magustuhan niyo po, subscribe niyo din po. Taga sa amin po siya. Kaya po nakachat ko siya dahil nag-aano ako sa kanya, nag-i-inquire ako sa kanya doon sa lugar niya o doon sa Hong Kong na kasi uuwi siya kasi ngayong December. Huwag yung saging ha. Huwag yung saging. Pagalitan tayo. Dali. Nag-ano ako sa kanya. Nagpatanong ako doon kung magkano ang ano doon. GoPro. Kasi wala na nga yung GoPro na binigay ni Sir Efren. Sumuko na dahil matagal na rin yun, 3 years na. So nagpapaano ako sa kanya na kung magkano, kung kakayanin sa budget, magpapadala ako sa kanya. So yun nga, kaya nakachat ko siya ngayon. At yun nga, nabanggit niya na meron siyang YouTube channel. Nagpapa-shoutout. Yan, shoutout sa iyo, Kuya Kunyang Vlog TV. Ayan, ayan po yung kanyang YouTube channel. Bisitahin niyo po at paki-subscribe rin po para mag-monetize din siya. Ayan. So ayan na, malapit na. Konting ano na lang at dalhin ko na ito sa ilog. Nag-chat na rin si Mrs. na uuwi na daw ako at magsimba daw kami. Eh ano ko na, ay busog na rin ito. Tara, baba tayo sa ilog. Ano, naglambingan na yung dalawa oh. Yan, pwedeng pwede na yan. Oh, busog na busog na sila mga kaswelo. Pati si Victoria oh. Oh, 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 ay, ay, ay. Aba. Aba. Si Victoria oh, lumalaki na. Oh, dalhin ko na ito sa baba, sa ilog. Ayaw, Choy. Ayaw, Choy. Tara na, tara na. Oh, busog-busog oh. Ganda ng likod ni Victoria oh. Lapad na lapad na. Busog na. Tara. Ate si Jason oh. Ay Clark. Baha man, Choy. Ah, tiyo oh. Yes.
Lubog mo.
Lumabo ano? Hiner man tong uwan.
Ha?
Bukid kusog no?
Bukid din uwan din.
Oo, pagka nasa bukid ang ulan, ganito mangyayari sa ilog namin. Lalabo. Pero hindi hadlang nito yoy, oh, talagang nagpapalamig siya. Yan ang aking tambayan. Pero hindi muna ako maligo kaya malabo. Uy! Uy! Aba! Yoy! Ba, naglalandi na yung dalawa.
Kabaw ka. Kabalan ko na ho. Atiya.
Oh! Pwede. Naman si Jason. Ligong-ligo na siya. Ayun oh, solid dito. Solid yung katawan ni Jason. Oo, ligong-ligo na oh. Uy! Huwag mo akong hilahin. Uy! Yun oh. Hiniwalay ko si Jason, mga kaswelo. Hindi ko pinagsama si Clark at saka si Jason dahil naghahapon, nag-aaway sila. Nag-aaway, nagsusungagay. Ano? Okay. Makauwi na para makapag-almusal at makatungo sa bayan para makapagsimba. At ayan po mga kaswelo, nandito na po kami sa simbahan ng bayan ng Baybay. At ano yun na si Mrs. at si CJ nakaupo na.
Good morning po mga kaswelo. Nandito kami sa simbahan. Simba kami.
Ayan, nauna po kami ngayon mga kaswelo at hindi pa nag-umpisa ang misa. Magsimba po muna kami mga kaswelo.